Shout out mga ka-special! Kumusta na po kayo? Shout out sa aking special followers. Maraming maraming salamat po at mara, uh, nandyan pa rin po kayo at hindi nyo pa rin ako iniwan. Shout out sa aking team Gabay ng Buhay. Shout out Ate Lynn and Ate Elsa at sa lahat ng kasapi nito, lalo na ako. Ako yung pinakabata doon. <laughs> Shout out po. Meron akong susubukan kanta ulit. Hmm. Red pa rin yung damit ko. <laughs> Nung birthday ko, red pa din. Oh. Ngayon, red na din. Red pa gyapon. No? <laughs> Shout out po. Ako'y pinagpapawisan na. Hmm. Mahirap pa, ano, ako'y pawisan. Wala pa namang uh, ceiling fan dito. Meron akong susubukan kanta. Kapag na-inlove ka, dapat kaya mong tanggapin yung sakit kasi kasama yon kapag na-inlove ka. Huwag masasaktan, ika nga, pag na-inlove ka. Kasi dapat handa yung puso mo kapag nasaktan ka. Huwag kang iiyak, ha? Ay, huwag niyo akong sundin, ako iiyakin. <laughs> Ah, kapag ako'y na-inlove eh, kapag ako'y nasaktan eh, talaga ako'y naiyak. Hmm, bihira naman siguro ngayon sa mga lalaking naiyak. <laughs> Eh, pinapasaya ko lang po kayo. Hmm, huwag maiyak ha. Huwag, huwag niyo akong gayahin. Ako'y, pag ako'y na-in love eh, pag ako'y nasaktan eh, talagang ako'y naiyak.
What?
<laughs> Maraming maraming salamat po. Ito'y ano ha, shout out dyan sa may mga in love ha. Sana all in love. Ako wala. <laughs> Pinagpapawisan ako, kaloka. Ito na yung kanta oh. Sana ay kaya ko ito. Bakit ba ako'y nasasaktan pag nakita kang may kausap na iba? Bakit ako ngayon'y lumuluha pag ikaw ay may kasamang iba? Alam mo ba, nasasaktan ako. Hindi ko alam kung anong dahilan. Kapag merong kausap kang iba, siguro nga kaya'y in love ako sa'yo. Sana all in love.
Puso ko'y laan para sa'yo, di magbabago ang pag-ibig ko. Sana ay iyong mapansin ang sigaw ng aking puso. Alam mo ba, nasasaktan ako, hindi ko alam kung anong dahilan. Kapag merong kausap kang iba, siguro nga kaya'y in love ako sa'yo. Tapos na. Alam mo ba, nasasaktan ako, hindi ko alam kung anong dahilan. Kapag merong kausap kang iba, siguro nga kaya in love ako sa'yo. Alam mo ba, nasasaktan ako, hindi ko alam kung anong dahilan. Kapag merong kausap kang iba, siguro nga kaya in love ako sa'yo. Siguro nga kaya in love ako sa'yo. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. God bless. Ay, huwag kayong ma-inlove ha, para hindi masaktan. Joke. <laughs>